Ako, si
Ako, si Benigno Aquino the third,
mataimtim kong pinanunumpaan
ay taimtim kong pinanunumpaan
na sigasig ang aking mga tungkulin.
na masigasig ang aking
I am announcing my support for the candidacy of Noynoy Aquino for President of two thousand ten. Ito na ang pinakamabigat na desisyon sa buhay ko. Maniwala man kayo o hindi, ginagawa ko ito para sa bayan, para sa inyo. Itutuloy natin ang pagbabago sa ating bansa. Itutuloy natin ang laban para sa reforma. Hindi ko kayo pababayaan, lalaban tayo.
Paniniwala ko po ang taong ito walang iba kundi si Mar Roxas.
Ako si Mar Roxas, tinatanggap ko ang hamon ng ating mga boss. Itutuloy, palalawakin at ipaglalaban ang Daang Matuwid.
Buong puso, buong pananampalataya, at buong tapat ko pong tinatanggap ang hamon na tumakbo bilang pangalawang Pangulo ni Secretary Mar Roxas.
Walang lamangan, walang padrino at walang pagnanakaw. Walang wangwang, walang counterflow, walang tong. Panahon na upang tayo ay muling magkawang gawa. Nandito tayo ngayon dahil sama-sama tayong nanindigan at nagtiwala na may pag-asa.
This is not about me nor PNoy. This is about all of us being a part of something bigger than each and every one of us. This is about a hundred million people counting on us to give them good leadership and a good future. There is no limit. Wala pong limitasyon kung ano ang mararating natin kung nagsama ang mga mabubuting leader ng ating bansa at ang ating mga kababayan. Yan po ang siyang ipinaglalaban natin.
Layunin ko na sa pagbaba ko sa katungkulan, masasabi ng lahat na malayo na ang narating natin sa pagtahak ng tuwid na landas. At mas maganda na ang kinabukasang ipapamana natin sa susunod na henerasyon.
Kailangan ko po ang tulong ninyo. Ituloy at palawakin natin ang Daang Matuwid.
Hindi po kumpleto ang trabaho ng Daang Matuwid hanggang may napag-iiwanan sa laylayan.
The most powerful word in the entire dictionary is together. Kasama po tayo, maayos po ang pinaglalaban natin at maliwanag ang ating bukas. I have absolutely no doubt this is a fight worth fighting. Ibubuhos ko ang lahat para sa Daang Matuwid. Wala akong ititira para sa sarili ko. Sa tulong ninyo, sa tulong ng mga boss natin, walang kaduda-duda, maipapanalo natin ang Daang Matuwid. Dalhin natin ang Pilipinas sa dapat nitong kahinatnan, makatarungan, maunlad at puno sa oportunidad.